Ayan, guys. <laughs> No? So, pangalawang shoot ko na to. <laughs> Ang init. So, hello guys. It's October 15, Tuesday. Kamusta po kayo? Namiss ko kayong lahat. So, syempre, mag-shout out ako sa inyong lahat. At gusto ko na sana ay matapos natin tong shoutout na to kasi ang dami. So, I've been busy, no? I've been busy. And marami din akong mga pinagdaanan at stress kasi gawa ng nagkaroon ako ng problema pagdating sa peste. So, a lot of you guys, even before, when I started vlogging, nagtatanong talaga sa akin if namomroblema ba ako sa langgam, ipis, especially yung mabait, yung daga. So, honestly speaking, before talaga, hindi ako masyadong bothered when it comes to that. Recently, nagkaroon ako ng problema. And it really shocks me kasi ang dami niya talagang na-damage. Actually, dito, nangyari na sa akin yan before. Hindi ko na lang kasi siya binlog kasi na-control naman. So, ang nasira niya sa akin before, na mabait, is yung mga gatas. Mahilig siya sa mga gatas. And also, sa tomato sauce, no? Yan. But hindi masyadong napakalaki ng damage. Ngayong siguro mga 2 weeks ago, ang laki ng damage niya talaga for me. So sabi ko nga dun sa aking distributor, no, si Nestle, si Active Serve, sabi ko, yung in-order ko sa'yo last time, parang wala akong kinita. Kasi I found out na itong mabait pala ay tinitira pala ang aming mga 680 grams na Bear Brand na nandito sa baba. So, tatlo yon. Kapwera pa na may nasira na ilan-ilan na 300 grams at meron ding nasira na 340 grams na Nestogen. So I was so feeling bad kasi talagang imagine niyo, ang tumal-tumal na nga, nag-aangay nga lang tayo, medyo bumabawi-bawi. Tapos magkakaroon pa tayo ng losses, no? Supposedly hindi siya magiging losses. I'm not aware kasi na pwede pala na mag back order ka sa ahente kay Active Serve kapag ka ang means of damage ng iyong items ay pest, expire or near expiry, and tear o kaya yung napunit or nabutas. So, kasi mostly ng mga ahente kapag kagat ng daga, ano, kapag kagat ni mabait, ay hindi liable sila na magpalit. But kay Active Serve, Nestle, ay pupwede. So, dahil na I'm not aware with that, ang alam ko lang is yung expiry, ganyan, and damage. So, pinatapon ko sa tindera ko. Inuwi niya at yung ibang part, kasi puwet lang naman yung naano, pero may butas din na malaki, pinampadede na lang doon sa mga aso nila, mga hayop. So, as a tindera, syempre, sobrang sakit nun. Imagine, 680 grams, tatlo, tapos ilan pa yung ano. So, sobrang, ano na, sobrang na-stressful talaga ako. <laughs> So, I thought na hindi ko siya magiging problema talaga kasi nun ngang before ay nakontrol na namin, no? And then, nung recently nga ay nangyari. Ngayon, may nag-comment dito sa atin sa ano ko, sa vlog ko na yung kapag may DTI ka na, dapat 30 days after ipaparegister mo na kay BIR. Yun yung topic natin na yon. Merong isang viewer na napansin niya doon sa time ng around 24:54, no, 24 minutes and 54 seconds ng vlog ay merong lumalakad dyan sa may salamin na yan. Diyan lang naman sa may edge ng ano na yan, ng salamin na yan, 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 yan pa ganon, na mabait. Sabi nga ng daddy, ay ang galing niyan. Ibig sabihin talagang nakikinig yung viewer na yan kasi nakita pa niya yon, <laughs> no? Ang dami-daming nag-ano, ang dami-daming nag-comment pero siya lang yung nakaano, siya lang yung nakakita. <laughs> So sabi ko, I was about to vlog it na talaga. Kaya lang, hindi kasi nagkakaroon ng pagkakataong maisingit ko kasi nga, busy ako. Parang feeling ko, ano, sabi ko some other time na lang pag naalala ko. But nung makita yan ni viewer doon sa video, ay napatay na ni Daddy yun, na ano na namin, na-control na namin. So, yun nga. So, nung nakita ko yung comment ni viewer, na ano ko na, napuksa na namin. At tiningnan namin kasi meron din siyang nadali na nasa loob pa ng salamin. So talaga naglinis pa ako, nag-disinfect pa ako, ganyan. So tinitingnan namin kung saang anggulo, paano nangyari. So inimbestigahan talaga natin. And then, yun nga, mula nun, sinasara na namin yan. Tapos iniipitan namin pa yung pinakapagitan niya para hindi makalusot. Kasi hindi lang naman pala isang malaking daga ang naging kaaway namin dito, kundi may maliit din. So kaya nakakalusot. So kaya ang hirap kasi kailangan mo pang mag-disinfect, kailangan mo magpunas, kailangan mo iayos. You have to make sure na hindi mo makakalimutan before you go home, before ka magsara, na ma-make sure, ma-secure na hindi mapapasok ng mabait, no? I was so confident kasi na ano, so I know na marami nagsasabi sa akin na naku po, pag talagang may tindahan, natural yan, normal yan, even malls, even supermarkets, ganyan. But of course kasi, I cannot afford to lose or magkaroon ng losses na in a way na yung ganon, no? So kaya talaga nagkaroon kami ng mga pag-iingat ngayon at bumili kami ng mga traps and poisons para sa kanila. So para makontrol yung pest, no? Eh, hindi ko naman kasi din aakalain. But of course, I want to show you as short clips para makita nyo, no? That happened September 28 when I was vlogging. But after that, I'm not aware kasi. And then after that, di ko naman siya na-vlog, di ko na-share sa inyo. Ay, alam ko the next day niyan, dun ko nalaman, no? So, dun ko nalaman na may na-damage na naman siya kasi nag-check ako. So, yun. Sobrang nanlulumo ako. <laughs> Grabe.
So, anyways, let's start the formal shout out also, no, after ng clips ng video na ito. So guys, yan yung video, no? So, pindutin natin yung comment ni Pertisus 8239. Ayun. Ayun, nakita niyo yung mabait? Ayun, ayun, ayun. Ulitin ko guys, ha. Ayun, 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 ayun. Ayan. Okay. I try my best na mabilisan to kasi nainitan na ako talaga, napagod ako. <laughs> Supposedly talaga may lakad ako dapat today na napaka-importante. Ito dapat yung damit ko eh. Kaya lang hindi nga natuloy, na-cancel. So sabi ko magba-vlog na lang ako kasi talagang may balak naman ako mag-vlog tonight, no? And yun nga, no? So, yun, focus tayo dito. Okay, shout out to Salve Pron. Sabi niya, Mami, alam mo po, di lang ako ang natututo sa pagdating sa negosyo, pati ang asawa ko. Kala ko di siya nanonood, yung pala habang nagsasalita ka, nakikinig din siya. Alam mo po, ikaw naman minsan ang topic namin. Sasabihin niya pa, di ba? Sabi nga ni Mami Park, kakatuwa lang po, daming learning sa'yo. Pagpatuloy niyo lang kasi parang lagi ako ang kinakausap niya sa mga topic niyo. God bless po. Ayan. So, I'm happy to hear na I'm somehow part of your bonding, no? Maganda yan na kayong mag-asawa, lagi kayo nag-uusap dyan, no? Actually, ako naman recently, lagi kami nagtatalo ng Daddy Park nyo kasi may mga stresses din kami pinagdadaanan and siguro I think it's natural, no? Habang tumatagal na din kasi syempre yung pagsasama, doon na ano, no? Pero hindi ibig sabihin naman nun ay hindi ko labi-dabi si Daddy Park. Talaga lang ako kasi napaka-vocal ko talaga. Pag galit ako, galit ako. Hindi ako nagkikimkim pa. Para saan pa, di ba? <laughs> Yun ang katwiran ko. Para saan pa para magkimkim, no? Ayan. Zenaida Ahea, sabi niya, hello Mami Park, gusto kong mga vlog mo. Very exciting. Ganado ako lagi magtinda. Dami na rin akong napundar bilang sari-sari store for 17 years na din. Imagine that, no? Veteranang tindera, nanonood kay Mami Park. Maraming maraming salamat po. Karen Belsena Agustin, nag-subscribe din ako sa kanya, Mami Park. Ito yung tinutukoy niya na si 4S Vlogs na nabanggit natin sa ating bandang dulo ng video. Itong last uploaded natin, no, last time. Okay, next is Judith Empleo. Sabi niya, pwede ba na mag-tour kayo ng tindahan niyo? Gusto ko po sanang makita ang kabuuan ng tindahan. Hinihintay ko po, salamat. I'm sorry to say that I cannot able to do that kasi may mga ginagawa din dito. But meron po akong mga tour intro sa mga vlogs ko. Makikita nyo naman po doon, no? Usually po kasi, ang pinang-i-intro ko ng aking video ay tour, no? So, may sa mga previous vlogs po natin, meron naman po. At meron din ako yung talagang may title na may kasamang tour. Kasi ina-update ko naman po lahat ng kasari every time na meron akong babaguhin, every time na nag-extend ako, na-update ko naman, no? But I'll try sometimes, no?
Minsan, gagawin ko, no? Some other time, I mean. Okay, Rosemary Bago, sabi niya, "Hello Mami Park, matagal na ninyo akong subscriber nung nasa Dubai pa ako. Nanonood lang ako sa vlog mo noon kasi dami kong learnings from you. Thank you po. Now I realize sa amin lang ang pera na pwede kong kitain kahit nung nasa abroad pa ako. And planning to have another store for my RTW soon. Thank you for motivating us, lalo na sa aming mga kasari. About sa presyo, medyo ahead po ako sa ibang mga kasari dito kasi mababa naman presyo ko. God bless po, mas lumalaki ang tindahan, mas lalong daming pagod." Maraming maraming salamat po, no? And God bless and good luck to your new business soon, no? Another business. Thank you, thank you very much, no? Grinding lang. Lisel, ano ba to? Lisen Ren Bangot? Lizel Irene Bangot ba to? "Mami, good noon po. Pwede po pa-share po paano gumawa ng financial statement. First time ko kasing gumawa para sa annual income tax this coming end of year. Salamat po." Ayan. So, Ma'am Lisel, honestly speaking, hindi ko po yan ginagawa. Kasi yan po ay hindi ko basta kailangan, hindi ko basta pwedeng gawin kasi ang gumagawa niyan para sa akin ay aking tax assistant at pinapipirmahan po iyan sa ano ko, saan ba yun? Sa CPA, paano ba yun? Sa Certified Public Accountant, sa mga accountant, no? Pagka po FS na, kailangan po ay may pirma ng accountant, no? Kaya hindi, pagdating po dito, hindi ko po maaano kayo, hindi ko po kayo mabibigyan ng magandang advice when it comes to this. But syempre, mas maganda pa rin na seek for professional, no? Seek for professional kasi ito ang kanila talagang forte at trabaho at hindi naman filing ang hinihingi niyong service, no? So, medyo a little bit pricey to kasi financial report, no? Financial statement. So, yun lang. Lalo na kung ito ay ipapasa mo sa BIR. So, actually, even kahit hindi mo naman ipapasa sa BIR, some are, lalo na kung gagamitin mo sa mga bangko, ganyan, ano, hinihinga nila talaga ng certified. Ayan. Okay, Sunshine Lakpin, hi Mami Park. You're so beautiful and thank you for inspiring us always. Kaabang-abang talaga ang vlog mo, Mami Park. Worth it palagi ang paghihintay. Ayan, may order ako kala Kuya Joseph. May naubusan akong items. And then, Elenita Salvatierra, namiss ko pong pagbablog nyo. Palagi din kasi akong busy sa aking store. Elenita Salvatierra again. Shout out daw from Nueva Ecija. Shout out ang mga taga Nueva Ecija. Hello everybody. Wait lang guys ha, asikasuhin ko lang si Kuya Joseph.
Ayan guys, next would be Langgani Channel. Mami Park, nakaka-good vibes ka po talaga. Palagi akong nanonood from Davao del Sur. Kung di ako nagbukas ng tindahan, di ako mapapadpad sa YT mo. At di ko na binubukod-bukod ang benta, Mami Park. At talagang nakita ko ang difference. Salamat po. Shout out sa next vlog. Ayan. Shout out to Langga Channel. Si Langga Channel po ay naging topic natin ang kanyang sitwasyon na kasi ay nagbubukod-bukod siya ng benta. Ngayon, gusto niya kasi mabawi yung materyales na ginamit niya, na ginastos niya sa kanyang pagtitindahan. So, kaya hindi niya alam kung paano niya mababawi yung kanyang na spend. Ang situation po ni Langga Channel ay naging topic natin sa ating isang vlog, no? Na which is hindi niya alam paano niya babawiin yung materyales na nagastos niya sa kanyang store kasi ang sistema nga niya sa kanyang tindahan ay bukod-bukod ang benta. So, nakabukod si bigas, nakabukod si load, si GCash, o whatsoever pa, nakabukod si groceries. So, I advise her na sabi ko, ay what is the reason pa na ipagbukod-bukod, no? Dahil lahat naman ng items na yan ay available at tinitinda sa kung saan na pinagkagastosan mo ng materyales, no? So, excuse me. Sinabi din natin doon, review to, yung mga advantages and disadvantages ng nagbubukod sa hindi nagbubukod ng benta. Pero eto guys, merong nag-comment sa atin na ano, hindi ko na lang mahanap pa. May nag-comment sa atin na subscriber, sabi niya, or viewer, sabi niya, "Mami, ano daw, kaya daw binubukod-bukod ng iba kasi nga daw, nauubos daw yung puhunan sa isang produkto." No? So, ang maia-advise ko naman kasi diyan, right budget allocation lang at saka disiplina at saka scheduling. So, lagi nating tatandaan, kapag ka tayo ay medyo matagal na sa larangan ng pagnenegosyo ng sari-sari store, dapat kapa na natin ang performance niyan every day, every week, or every year, or every month. So, kapag kapa mo na, so, mas alam mo na kung papaano ka magbabudget, no? Kung ano sino unahin mo, sino anuhin mo. So, syempre ko, let me compare it when it comes to ano, let me compare it when it comes to medical, no? So, sa medical kasi guys, ganito. Kapag ka halimbawa nagkaroon ng sakuna, so, syempre ikaw halimbawa, isa ka sa member ng medical, no? And then, isusurvive nyo yung mga nabiktima. So, meron halimbawa na naputulan ng paa, pero humihinga pa, merong hindi makahinga, may hika, kinakapos na ng paghinga, at anytime po pwedeng malagutan ng hininga.
Meron naman na naputulan ng binti, naputulan pa ng braso, meron na naman na nasaksak ng bakal sa tagiliran at lumusot sa likod, no? Pero nakakahinga pa, no? So, sino ang unang isusurvive? Sino ang unang isasalba ng mga nasa medical o sino yung magsusurvive dun sa mga pasyente? So, uunahin ba yung naputulan ng paa? Uunahin ba yung naputulan ng paa at binti? Uunahin ba yung hindi na makahinga? Or uunahin ba yung natusok ng bakal, lusutan sa tagiliran, tapos lumusot sa likod? So, ang laging sa medical field, no, lalo na pag sa ganyang pagsusurvive, ang uunahin palagi ay sino yung malapit na mababawian ng buhay. It doesn't matter kung putol na paa mo dyan, putol na kamay mo dyan, as long as humihinga ka pa, hindi ka ipa-priority. Ang ipa-priority, sino? Yung hindi na makahinga at kahit wala namang galos pero mamamatay na dahil hindi na makahinga. Yun ang unang isusurvive, no? Dahil iyon ang rules ng sa medical, no? So sa tindahan natin ganun din. Una nating isusurvive ay yung bumumubuhay sa ating tindahan, yun na makakapagparuling. So, kung nagbubukod-bukod ka at natatakot ka kasi na maubos ang puhunan mo doon, meaning wala kang disiplina. Hindi mo alam kung sino ang ipa-priority mo, no? So, hindi ko naman sinabing huwag mong i-priority ang iba at kung ano lang ang fast moving, yun ang i-priority mo. My point is, it's always about discipline and right budget allocation and scheduling. So, dapat marunong ka sa pag-i-schedule. Dapat yan ang i-master mo. So, it's not enough na ikaw ay passionate lang sa pagtitindahan, sa pagiging tindera, sa business. It's also, you have to consider na dapat natitingnan mo din, nabibigyan mo din ng panahon at napag-aaralan mo din yung ibang aspeto ng negosyo. Kasi napakalawak po ng business. Parang course ko yan. Major lang ako sa management. Pero napakalawak po ng scope. Napakalawak ng scope ng business administration as well as business management major. Napakalawak pa din, no? So, paano mo magagawa iyan? Actually, sa totoo lang, ito ang pinaka-mistakes kasi ng marami na pinasok ang pagnenegosyo pero hindi willing matuto, no, ng mga mas complicated pa. Magsimula ka sa basic para meron kang pundasyon. Basic kasi ang laging pundasyon. Para mabilis na sa iyo, nakakapa mo na, kahit nahihirapan ka pero nakakapa mo, paano doon sa mga complicated things. Alam niyo po, minsan masasabi ko, ang diskarte, hindi basta-basta na i-share. Minsan ang diskarte talaga, nasa sarili natin. Inborn, ika nga, no? Merong acquired diskarte, may inborn diskarte. So, paano yun? Sa inborn kasi, natural na talaga sa'yo. Yung kahit walang nagtuturo sa'yo, nagigets mo yung buhay, <laughs> nagigets mo kung paano dumiskarte. Meron naman na acquired diskarte, na-vlog ko yan eh. Wherein, natututo kang dumiskarte kasi through environment, no? Through your peers, mga nakakasama mo, so yung kung ano ang nasa paligid mo, so na-acquire mo siya. Or kaya through studies, di ba? So kaya importante, open ka. Para kapag ka may mga advices, may mga May mga tinuturo, naiintindihan mo, no? Huwag yung para ka lang tulala sa langit na parang <laughs> naghihintay ka na lang naghihintay ka kung sino sasalo sa'yo, ganun. Huwag ganun, no? Okay. So, yun lang naman na ang masasabi ko doon, no? Ewan ko kasi, marami naman sa ating mga kasari, effective naman yung hindi nagbubukod-bukod, no? So, effective lang yung nagbubukod-bukod pag hindi busy, no? Pero for me, ha, in-advise ko sa inyo, make it a habit na ngayon pa lang, i-practice nyo na, na kahit maliit yung tindahan nyo, ipinapractice nyo na, na pagka nagkaroon na kayo, na napunta kayo sa transition, no? O tumaas ang level nyo, eh, alam nyo, yan na yung gagawin, diba? Make it a habit, ika nga, no? Yun. So, thank you, Langga Channel, and I do hope na kahit pinagsama-sama mo na yung mga benta mo, ay hindi ka naman maligaw. So, right budget allocation, right scheduling, yon. I would like to share to you guys my notebook. This is my notebook. Ang nakalagay dito, payment terms and schedule. So, ahead of time, prior 2 days, 3 days, 1 day, nakaayos na ang schedule na babudgetan ko ng aking sales. So, let's say for example, meron ako dito, October 14. So that was yesterday. So, 15 ngayon. So, ito ay 13 pa lang, pinaplano ko na to. Even though 14 ay ito yung pinaka-final niya na dapat ay makomplete ko yung task ko na budget. So, sa October 14 guys, meron akong budget dito para kay Kuya Joseph, kay EKC, kay 14M, yung sigarilyo natin, no, dumating din kanina, kay Butika, kasi may nanghiniram akong GCash kay Butika. So, ibig sabihin, 14 pa lang ng October, naka-schedule na. Ito ay pag-iipunan ko. So, 12, 13, 14, hanggat maaari, makumpleto ko to. Para pagdating ng 15, 15 ko na siya gagamitin. Dahil sa 15 talaga siya gagamitin. Tulad today, I was supposedly, attend a very important matter, no? Kaya lang hindi natuloy. Naabutan ko pa si Kuya Joseph, nakabayad na ako, naka-order na ako. So, nasettle ko na, no? Dahil today yon 15, na inipon ko na ng 13 and 14. So, prior the date, ay inaayos ko na. Lalo na kung malaki yung kailangan na naka-schedule na bayaran or gamitin para ipambili, ipamili, no? So, tomorrow, October 15, ay the next day to October 15, that was today, ang naka-schedule ko naman na iayos para bukas ng October 16 ay si Nestle, dadating, magko-collection, si bigas, si ice cream, at kung ano man pa kung may sosobra. So, October 16, no? So, supposedly October 15, dadating yung aking renter, sorry, yung aking landlord kasi every 15th of the month ang collection niya. But nag-request nga ako na baka 17 na niya siya mag-collect kasi nga aalis ako dapat today. So, na-move ng 17. So, kaya naman, ngayong October 16, no? Even October 15 ngayon, naka-schedule na dito kung ano yung mga kailangan kong pondohan. So, may schedule po ako. Ayan, oh, may schedule po ako. Pangalawang notebook ko na nga ito eh. Totoo lang. May schedule po ako.
May schedule. Ayan o, may schedule po ako. So, there's no reason na hindi mo maalala kasi pag ikaw, nandito ka sa tindahan mo, kakalikutin mo yung mga schedules mo, yung mga ano ba ang babayaran bukas, sino ba ang dadating, nakakumpleto ko na ba ang dapat kong pondohan, something like that. So, dapat, alam mo, sometimes nga even activities mo na gagawin sa tindahan eh, dapat na naka-schedule eh. Sa totoo lang. So, meron din po ako ditong schedule ng payment schedule of check, yung check ko. Kasi, di ba, pag nag-i-issue tayo ng check na post-dated check sa ating mga ahente, nire-rewrite ko po yung ano niyan dito. Tulad po nito, nire-rewrite ko po, nilalagay ko yung date, nilalagay ko kung sino ang popondohan na company, and then yung amount niya. Para prior to this date, naka-schedule na ito na mapondohan, makapagpasok na ng pera sa bangko bago dumating ang date na to. So, kaya po nakaayos yan. No? So, I hope na may gumagawa rin yan. Sino kaya sa inyo ang gumagawa rin ng katulad ng ginagawa ng Mami Park? So, kaya, there is no reason na makakalimutan mo. Kasi, hindi ko magigets talaga yung mga tinderang makakalimot na samantalang lalo na kung hindi naman super as in busy. Dito nga busy na kami, hindi ako basta-basta nakakalimot eh. No? Sa totoo lang. So, kaya kailangan dapat, no? Ito ang anuhin mo. So, kung ikaw ay may tindera na, so more or less, dapat nabibigyan mo ng atensyon ang mga schedules mo. Kung wala ka naman tindera, wala namang kaso yon. Magtala. Isulat mo. Magkaroon ka ng reminders, no? Kung ayaw mo naman magsulat sa ganito, sa cellphone. Ako kasi mas effective yung nasa notebook eh, kaysa yung nasa cellphone. Kasi ang hilig ko maglagay ng notes. Nako guys, ako yung tipo ng taong mahilig sa mga notes. Sa totoo lang. Okay, anyways, let's move on also to ano naman. Sino na ba tayo? Saan na ba tayo? Si ano, saan na ba tayo mag-shout out? Shout out to Madiskarteng Bicolana. Salamat uli, super shout out, Mami. Super true talaga dyan sa lahat ng sinabi mo, Mami. Hindi biro ang pagsasari-sari store. Super pagod mentally, physically, pero tama po kayo, depende talaga sa tao kung tatanggapin ang sitwasyon. Tsaka basta mahal talaga ang ginagawa natin, passion natin, eh, kanga ay pagod na ipapahinga. Basta dapat talagang happy tayo sa ginagawa natin. Ako nga, Mami, kahit madaming times na hindi nag-success ang aking store, but still, sari-sari store pa din talaga ang gusto ko. Kasi kahit mahirap ay doon talaga ako masaya, doon ako mas nai-enjoy. Salamat always, Mami. Daming natututunan. God bless you more and more. So ako ganun din, no? Kahit may mga nag-failed ako ng mga decisions and businesses before, still sales pa din ang gusto kong gawin. <laughs> Diyan pa din ako, ano.
No, yan pa rin ang gusto kong gawin talaga. Okay, thank you Mama Discarte Bicolana. Shout out to Jonathan Debad. Mahirap kung sa mahirap ang pagsasari-sari store, yung mapanatili yung puhunan mo. Pero kung passion mo at may goal ka, ang sarap sa feeling, lalo na kung marami kang binibenta, binibilang na benta, which is true, no? I would agree, Jonathan Debad. Teresita Baron, Mami Park, magaling talaga si 4S Vlog, idol ko yarn. Ayon, o diba? Rowena Ramones, hindi pa rin ako nadala. Inulit ko na naman magtayo na naman ulit ng business, water station naman. Eto, stress na naman ulit. Hay, sana hindi ako mapikon kasi inis na inis naman mi sa iniwan kong business ulit. Hindi masyadong inaasikaso. Hirap talaga pag wala ka para tingnan ang business. Kaya I sure ko, pag nagtayo ako ng store, hindi ko na iiwan. Ayoko na. Ako na mismo ang magmamanage para hindi masayang ang pera. Pinaghirapan ko dito sa Japan. Last na talaga, <laughs> di ko na iiwan. Hindi na ako babalik sa Japan. Paninindigan ko na talaga. <laughs> Ayan, si Ma'am Rowena Ramones. Walang kadala-dala, <laughs> no? Ayan. Gusto pa rin talaga na magnegosyo pero hindi naman niya matutukan. Ayun, nag-failed na naman, no? I'm sorry to hear that, Ma'am Rowena. And alam mo, ipunin mo na lang ang pera mo. Saka ka na mag-start kapag ready na talaga ang sarili mo to enter in this, ano, to enter into the business, no? So far, hindi talaga po pwede ang hindi ikaw muna ang magpapasimuno niyan, no? Kasi talagang ikaw dapat ang nandyan dahil para yung baby na dapat may kalinga ng ina. Okay? Rowena Ramones, meron kasi akong pwesto, siya pa rin. Meron kasi akong pwestong sarili, kailangan na lang ayusin. Tama ka sa sinabi mo, Mami Park, lagi ako nagtatayo ng negosyo, kaso iniiwan ko. Ayun, walang nangyari, sayang, sakit sa puso, pinaghirapan kong pera, lumipad. Kahit pamilya mo na, pinag-iiwanan mo ng business, hindi nila ito inaasikaso. Kaya ayun, sakit sa puso, iyak na lang me. Ayun. Mahirap at pagod, pag may kita, mawawala na ang pagod. Pag uwi ko, mag-wholesale retail na ako ng store. Ginagawa ko ngayon, manood na lang muna ng vlog mo, Mami Park, para magka-idea muna sa ngayon, para makapag-ready na. Ayun. So, coming from Rowena Ramones pa rin. No? Tapos sabi pa nga niya, nagulat daw siya, akala daw niya hindi ko yun naiisip yung kanyang tanong. Kasi siya po ang ating topic doon sa kung mahirap ba ang magsari-sari store. <laughs> So kaya siguro napatanong siya kasi <laughs> ilang beses na nga siya nagfe-fail, tapos ganyan ano. So I wish you all the best, no, Ma'am Rowena. Please lang, bago ka pumasok sa pagsasari-sari store, siguraduhin mo muna na you have the fifth factors, which is the self-readiness. Okay? Ayan.
And then, sabi ni Teresita Baron ulit, maliit na tindahan, maliit ang pagod. Malaki na ang sari-sari store na iwan ko lang, nakakaiyak na ang pagod, no? Pag malaki na daw, nakakaiyak daw ang pagod, <laughs> which is true naman talaga. Thank you, Ma'am Teresita. And then, Art Lawrence Sivaluca, maraming salamat, Mami Park, sa pagsagot sa tanong ko. Love you po. Love you too, love you all, love you everybody. Winnie07, watching. Goblin Sausage, pa-shout out po sa Rhea Store. So, shout out sa Rhea Store. Thank you everyone. Thank you, thank you very much for watching our videos. And talaga binigyan ko lang ng time for you guys to shout out kasi dumadami kayo. Siyempre, dumadami din ang ating babasahin. That is why, make sure that I give this time, I give this, ano, this whole time for you na maano kayo, ma-shout out kayo. So, nag-update lang din ng Mami Park. So, maraming maraming salamat. And this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye!